Bale yan po, kumusta na po kayong lahat? Tara po yan. Bale sa episode na ito, ano po, manggagawa po tayo ng ating plat punlaan. Opo, yan. At saka po, update ko po kayo sa ating itik. Ayan, ang makakasama po natin si G M. Ito, kaway. Yan. Bali yung pong ating mga tinanim dito, nabuhay na, sitaw, ano po. Yan, talagang kitang-kita na naman po yan. Ito po ay yung ating cucumber ba yun? Yung pipino. Pipino. Sitaw, sitaw. Ngayon po, si pipino, kumbaga hindi sumibol. Oho, yan oh. Ay, ang gagawin po natin ngayon dito sa isang ganito kahaba, ay gagawin na po nating punlaan nung siling, ano po, sili panigang. Yan, ipapakita ko po sa inyo, ano. Tapos ay update ko po kayo sa ating itik na ating pong kinulong na at gawa ng unang-una napunta dito sa ating taniman. Ikadalawa po, napunta dun yung palayan po natin ay malapit na rin maghinog yan. I-update ko po kayo diyan. Ating papaigahan na ng tubig. Ay kinakain po nila yung mga palay, ay maraming nakakain sila. Oh, yan. Bali ari po ay lalagyan ng ipot, ipot bago iguguho ang lupa. Yan, ito, ayos yan bago papatikin. Yan, ayos na yan. Pagkatapos po nito, iguguho yung lupa. Yan po ay ipot, tapos lalagyan pa rin. Mamaya po, papakita ko po sa inyo yung ating gagawin. Diyan, ito, papalaitik ha.
Bali ito po yung ginagawa naming pagbasal ano po ng lupa. Kumbaga ibig sabihin po ng pagbasal, yung papatabaan na natin yung lupa, yung kailangan yung halaman natin, gusto nila yung sakto po ba yung taba na makukuha nila, ano po, pagbubuto natin. Kumbaga inuunahan na po natin yung pataba bago natin i-apply yung buto para hindi persado. Para po ba hindi, ano ba tawag doon? Para hindi imyo. Pa- para hindi po ba persado agad. Kumbaga bago pa lang sila dumating yung buto dito sa ating punlaan, andyan na, kumbaga na-absorb na nila, nararamdaman na nila yung pataba. Oh, yan po yung ano ng basal. Oh. Yan, tapos ay yung pong inihasik ni G M, yan po ay chicken manure. Tapos ito po, ikalwahan po natin ito ng urea. Oh. Yan, urea. Sa ibabaw, ano po. Diyan po ay nakalagak na lahat yung ating pataba. Wala pa pong gagamit noon, wala pang kakain. Kaya pag hinasikan natin ng buto, bago pa lang po nila kakainin yung nilagay natin pataba. Bali, ito nga po pala yung ating ilalagay na ano, na buto. Yan. Ngayon po naman, yung buto nito, ito po bukas na oh. Ibinabad ko po na po na magdamag sa tubig. Opo. Ayun, papakita ko po sa inyo mamaya yan. Oh. Magbasa lang po tayo. Ya, isang kan po, kaya po napakarami po talaga nung. Kaya itong isang plat na ito, pag naikalat natin dyan, yun. Ibig ko sabihin ay kayang punuin dyan. Yan, ari po ating ibabasal din. Oh. Ating papatabaan na ng wala pang pananim. Para Ang taba nito, ano ito? Di ba? Hmm. Bale na po yung ating nagawa. Ngayon po naman, lalagyan na natin siya ng, yan o. Panlupa po ito ay insecticide, mini, nim, nematicide. Oh. Yung po mga bad na bulate, siya ang pupuksa sa ilalim. Matitira yung mga kaibigan lang ng halaman. Yan po. Parang kumpleto ano na po ito. Hanggang sa mula sa buto po ba? Kasi paglapat ng ating buto nito, may protection na siya. Kumbaga kung sa tao po ba may bakuna na. Yun po ang pagkakaintindi ko sa ating ginagawa. Kinokondisyon natin ang lupa. Kinokondisyon natin ang lupa. Ah, talaga pong complete ano na ito. May pataba, may gamot. Paglapat po ng buto ay talagang aantindihin na nila, nila yung sarili lang nila na kung paano sila sumibol. May bakuna na sila, may protection pa sila. Yun po ang ating iniingatan dito ay yung mga bakterya para hindi po makapitan yung ating buto. Ayun, tara po.
Bale, ito po yung pinaghalo-halo na natin. Pataba at saka insecticide. Kasunod po nito, atin ding aanuhan na ng ano po, machete. Para po naman yung mga buto na ano dito, yung pumatitirang buto dito sa mga lupa na buto ng damo, hindi na po makatuloy. Ayun, ito na po. Final na.
Yari ang bulate, ano.
Yari yan, mga bad na bulati, yari yan. Bale, ito po naman ngayon ay okay na, ano po. Lahat ay nakalagay na. Kumbaga kumpleto na siya. Ngayon po naman ay ano, i-spray natin siya ng machete para sa mga buto na naiwanan sa lupa. Ayan. Ito po yun. Para wala na po sumibol kahit anong may sisibol pa rin po naman dyan, hindi one hundred percent ano. Kumbaga mawawala na yung mga binhi ng damo diyan. Machete. Yan po ating apply sa ating plat. Yun, tara po. Yan po ay ano, pang-control sa mga buto ng damo. Bale, okay na po yung ating punlaan. Ano po, ngayon po naman ay update ko kayo dito sa ating palay. At saka po, kaya kinulong na natin yung ating itik. Oh, yan oh.
Atin pong kinulong na at gawa ho ng nangangain na rin itong mga ano po. Yung ating mga palay, oh. Yan. Malapit-lapit na rin po, oh. Makikita po natin yan kung malapit ng kumita o malapit ng malugi. Dalawang kuha po lang yan ay. Oh, ayun. Ngayon po ay ating iigahin ang ating pilap, ang ating gitna ng palayan. Oh. Ating iigahin na. Aga daw. Gara. Ari pong punong ari, oh. Hindi lang natin gaano napapansin ang pagkabilis po ng paglaki niya. Tampos na tayo dito ay, oh. Nung nakaraan ay halos yung ilang dahon pa lang. Yan, oh. Gagawin natin pang palilim din sa ating pispan. Yan, dito po nagdadaan yung ating mga itik, oh. Kumakain sila ng ating mga palay, oh. Yan. Ngayon po ating iigahin na yung ano, yung tubig sa gitna po. Nang para po maalwan pag uh, gagapas. Malapit na rin po ito, kaya po ina-update ko na kayo, oh. Napakamahal po ngayon ang bigas. Eh, hindi ho naman natin alam kung ano ang presyo ng ating palay. Oh, ayan po, oh. Ganda na, oh. Kaya po nung minsan tayo nag-update, kumbaga para nagtanong din ako sa inyo. Sino ba ang mas dapat bigyan ng pabor? Magsasaka. Kasi oh, ang naglalaban sa bigas, magsasaka, manininda, at gumagamit. Ngayon po hindi na, kumbaga, maraming tanong ay kung sino dapat yung paboran. Dapat ho, sa isang banda ng ating usapang palay, kumbaga nasa palayan po tayo, eh, usapang palay natin. Parang pag ako ang titingin doon sa tatlong naglalaban, magsasaka, magtitinda, mamimili. Parang meron talaga dyan magbubuwis ay. O pwede rin naman nating sabihin na lahat ay magbuwis ng tigkakalahati, tigti thirty percent, para lahat ay makinabang. Oho. Gawa ng hindi naman pwedeng lahat. Paboran natin ay mamimili ay yung magsasaing, yung gumagamit ng ating palay, yung bigas. Gawa ho ng paano ho naman yung katulad namin. Mas marami po talaga ay yung magsasaing kaysa sa magsasaka. Hindi kami po naman magbubuwis para sa kanila. Yung magtitinda naman magbubuwis para sa kanila. Kaya ho ang hirap. Marami pa pong tanong sa atin, ano. Yan natin po aring iigahin na.
Basta po tayo susunod na laang sa sitwasyon. Talaga hong ako napapat tuwan-tuwa na ako nung minsan ay balita daw ay twenty na mahigit ang palay ay nag-announce po naman ng, ng petsa singko na bababa na daw ang bigas. Ay, kaya paano ba yun? Hindi ko alam kung tama o mali ay. Puro tanong na lang ang naiiwan sa atin ay. Ya, may iga na po ya, may iga na. Marami pong tanong na naiwan sa atin. Kumbaga kayo po, bibigyan ko kayo ng isang ideya para sa amin, ano, sa aming magsasaka. Minsan ho, ang kagaya po namin, kagaya ko, pagka ang na-stock naming palay ay kakaunti, na, bumibili pa rin po kami ng bigas. Oo. Kumbaga sasabi ka, best friend, ba't di mo itira ng madami? Ay gawa po ng ano, minsan na kailangan din natin cash. Oo po, yung pera, financial. Kumbaga hindi po naman isang drama ba? Kumbaga yun po ang nagiging ano, kahit kami ultimo magsasaka, kami ang bumibili ng bigas na.
Na yung po mga N F A, kumbaga baka sabi ka best friend, kaya nga idol ka namin at ikay magsasaka at meron kayong sariling pagkain. Ay pag po nagkaubusan, nakakapagdugtong din ng bigas. Uho. Hindi po totally lahat na ano ano po ba, kumbaga minsan po naman, minsan nangyayaring ganun din. Aho, yan. Ang hirap po talaga, ano, napakaraming tanong-tanong sa atin ay. Awan kung sino ang nakakaawa. Tagasunod lang tayo ay. Tagasunod lang tayo. Pag po ang palay ay binili sa atin ng eighteen per kilo, pwede na pong magbenta ang negosyante ng ano, hanggang doon sa uh, manininda ng ano, thirty-nine, oh, thirty-nine to forty-five. Yan na po, pwede po yan sa eighteen. eighteen ang kuha sa amin, opo. Ay pero ang pinipilit po naman ng aming habulin ay kuhain sa amin ng twenty mahigit. Oh, nang para tumama doon sa fifty-six to ano, fifty, fifty to fifty-five, opo. At gawa po ng wala nga, kaya nga ho sabi ko sa inyo nung nakaraan, wala, kahit po kami tumaas ang presyo ng mataas, ay siguro mga two years pa nga kami bago makabawi. Ay ngayon, kung bababa na naman ang presyo, ibig sabihin lulugmok na naman kami. Oho. Kumbagay, tayo po na may wala ng sisihan, pare, patas-patas na lang ang laban ay. Kaming manananim, ah, nahihirapan din. Kayong mga nagnenegosyo daw na maliliit ang naapektuhan ay nahihirapan din. Yung manininda nahihirapan din. Yung bumibili nahihirapan din. Ay wala, ay talagang tayo ay damay-damay na. Lahat ay hirap na. Oh, yan oh. Oh, yung ating palay oh. Ayos-ayos naman po oh. Kahit papaano oh. Kumbaga yan po ang ibinigay ko sa inyong ano ano. At gawa ho ng kami po ang pwede rin ninyong kuhaan ng ideya ay kung kayo po nanonood sa aking channel. Kumbaga ano nga, ano nga ba nagiging talaga sitwasyon ng ating dating ng bigas? Oo, yan. Ay gana rin po ang ani natin oh. Ay sa amin po, oh, tiyan mo. Yung aming kahanggan oh. Yung pong kami po malawak din. Nasa seven, ah, seven hectare po ang aming walang tanim. Ay kagaya po noon, oh, mga wala din tanim, oh, hindi na tumanim at nalulugi nga daw.
Yan pa po yung ating palay. Oh. Mauna po talaga sa atin ay yung tatlong pitak. Ayun, salamat po sa inyong pagsama. Ano, kumbaga na-drain na natin at malapit na po ang ating anihan diyan sa tatlong pitak na yan. Kaya po kami hindi rin makapagbaba ng gastos sa palayan ay ang mahal po ng labor, mahal sa tanim, mahal ang lahat po mahal. Oh, yan. Bahala na po, i-update ko na lang kayo kung magkano magiging presyo natin sa ating palay. Yan. Tayo po naman ay ano, pasalamat po tayo at nakakabawi tayo minsan ay sa gulay kahit ano yun na, kumbaga napapaikot natin panggastos po ba, hindi man kalakihan ay basta nababalanse pa rin natin, ano po. Yun, dito na rin po tayo magtatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa akin channel, pasubscribe na lang. Pa-click na lang po notification bell para maging updated po ako sa susunod ko pang videos. Hanggang dito lang, ingat po palagi, happy lang. Bye!